Structure ng ating buhok. So, ang buhok ay nagsisimula sa hair follicles. Ito, ito po, yung nakabaon na yan. Hair follicles. Bawat hibla ng buhok ay binubuo ng matigas na protina. Ito, bawat hibla ng buhok ay binubuo ng matigas na protina na kung ang tawagin natin ay keratin. Merong growth cycle ang ating buhok. Ah, ang una doon, active growth. So, simula dito sa hair follicle, ah, aktibong paglago. Tapos, magmamature siya o kung sa Tagalog, eh, nahihinog. At meron din siyang resting phase o pahinga. Ngayon, dun sa resting phase ng ating buhok, doon mabilis mahulog o mabunot ang buhok. Ah, fifteen percent ng ating buhok ay nakarest o nasa resting phase na mamahinga. Kaya makikita natin ang average na pagkahulog ng ating buhok ay mga isandaang piraso, isang daang hibla kada araw. Ang pwedeng mahulog at bakit nahuhulog ang ating buhok. May ibang mga, may mga dahilan bakit kailangang mahulog o bakit nahuhulog ng hindi normal ang ating buhok. Ah, marami pong factors yun. Isa doon ay kung gaano ba ka-healthy yung itinuro ko nga sa inyong hair follicles. Healthy ba or hindi ang ating hair follicles, kaya mabilis siyang mahulog. Tapos, ang nip-, ang pag, ang ating buhok na mamana ho yan sa ating mga magulang, yung pagkakakapal o pagkanipis ng ating buhok na mamana yan, depende sa nanay o sa tatay. Kasama na yung pagiging kulot. Pagkukulot, depende rin kung namana ninyo sa inyong magulang. Hormones. Ang hormones, ah, dahilan din yan para sa ating buhok. Sa lalaki, may tinatawag na androgens. Tapos kasama na dyan yung testosterone. Ngayon, yung mga testosterone na naging D H T, dihydrotestosterone, sa ibang lalaki, mas marami sila nun. Mas marami nako-convert yung testosterone sa D H T, dihydrotestosterone. Kaya yung may ibang kalalakihan, bata pa lang, medyo numinipis na yung kanilang buhok. Sa mga babae naman, depende sa hormone na estrogen. So kapag bumababa ang estrogen, numinipis ang ating buhok. At pagkapanganak, kasi biglang baba, dating mataas ang estrogen, biglang baba. Kapag bumaba ang estrogen, ah, doon nahuhulog. Kaya huwag kayong matakot kung pagkapanganak ninyo, makikita nyo medyo napakaraming nahulog na buhok sa inyo. Babalik din po yun. Stress. Kapag tayo ay stress, sobrang pagod sa trabaho o sa pag-aaral, Um, may problema. Minsan sabi nyo, ay bakit nagkaroon ako ng poknat, lalo na yung mga kabataan. Dahilan din ho yan ng pagkalagas ng buhok. Kapag kulang sa protina, di po ba sabi ko ang buhok natin gawa sa isang matigas na protina na kung tawagin ay keratin. So kapag yung kinakain natin, bigla tayong nagpapayat o may sakit tayo, bigla tayong namayat, ah, dahilan din yon ng pagkahulog ng mas maraming buhok kesa sa normal. Um, depende din sa ating kinakain o sa... Kasi pag mas maganda yung nutrisyon natin, ah, mas gaganda yung buhok natin. Pero hindi ito madalian ha. Halimbawa, inayos mo yung kakainin mo ngayong araw na ito, simula ngayong araw na ito, ang maa-affect na lang niya yung mga bagong tutubong buhok. Yung nakalabas ng buhok, ah, kung dating medyo dry, pangit, hindi na niya maa-affect. So, ang maiaayos mo na lang yung mga bagong lalabas na buhok o yung mga bagong tutubo. Ang paghaba ng buhok natin, ito po average lang, mga one-fourth inch hanggang may iba po hanggang one and a half inch kada buwan or average of six inches sa buong taon. Ah, ano naman ang mga pwede natin kainin para sa magandang nutrisyon ng ating buhok? Ang sinasabi nila, kumain ng maraming vitamin Bs na mga pagkain. Kasi ang vitamin B ay para sa paggawa ng red blood cell na tagadala ng oxygen sa buong katawan. Halimbawa, vitamin B six o pyridoxine. Ang mas kainin natin ng mas madami yung mga corn oil, olive oil, kanin, o di ba tayo mahilig sa kanin, oatmeal, soya beans. Ito po ang ating, pag sinabi natin soya beans, yung soya milk at saka tokwa or tofu. Yan, magandang source yan ng vitamin B six. Tapos, sitaw. Ito, ito po, buto ng sitaw. Yan po ang mga sources ng vitamin B six sa pyridoxine. Vitamin B twelve, yung shellfish, katulad ng talaba.
Oo, talaba.
Alimango, alimasag, tulya, at itlog. Ayun, katabi niya yung itlog. Maraming B twelve yan. Ganon din po ang folate, vitamin B din yon. Ang magandang source nun, atay, mga berdeng dahon. Ah, tulad ng, ito po, dahon ng gabi, dahon ng bawang, alokbati, saluyot, malunggay, broccoli. Ang broccoli po, maraming folate. Seaweeds din po, yung kinakain nating seaweeds o lato. Tokwa, tofu, orange. To orange, tokwa tofu, soya milk, marami hong folate yan. At kailangan din natin ng biotin. Ano ang sources ng biotin? Yung pula ng itlog.
Atay, peanut butter, kasama na dyan yung mani. Kailangan din marami tayong iron o hindi tayo nagkukulang sa iron. Kasi nga, ah, ito din yung kailangan mo para sa red blood cell mo. Ang mga sources nito, tulya, talaba, laman ng baka, baboy, manok, pula ng itlog, maraming iron, tuyong dilis, alamang, at sa ating mga Asians, ito pong tofu o yung mga beans. Ito, kasama yan, yung mga beans. Bean family. Yan. Seaweeds, broccoli, maraming iron lahat yan. At kailangan natin kumain ng mga vitamin C para ma-absorb yung ating iron. Ano ang sources niyan? Papaya, dalandan, kamatis, mangga, sweet pepper, oranges, yung mga hot chili pepper o yung mga sili natin na paborito at pakwan. Maraming vitamin C yan ah. Beta-carotene o vitamin A kailangan natin mula sa pula ng itlog. Ah, madali pong kodigo dyan, four Ks lang. Kamote, kalabasa, carrots, kamatis. Yan, so ito ang ating kamatis, ito ang ating mga kamote, kalabasa, carrots, ito po. So lahat ng medyo dilaw o medyo orange, katulad ho nitong mangga. Yan, mga dilaw na prutas at gulay. Ito, mangga, itong ating yellow pakwan. Kailangan din natin ng zinc. Ang zinc, ah, para sa tissue growth at repair. Kapag kulang sa zinc, napansin nyo, nagkakabalakubak tayo kapag kulang tayo sa zinc o dandruff. So, kailangan kumain tayo ng mga talaba. Marami ang zinc. Laman ng baka, baboy, manok, peanut butter, kasoy, green peas. Yan lahat ang sources ng ating mga ito, green peas, ng ating zinc. At dagdag ko lang para sa pagkakaroon ng Great Hair Day, inom ng maraming tubig dahil ang tubig ang tagapagdala ng mga bitamina at mineral at nutrisyon sa buong katawan natin. So lahat ng nutrients siya ang mag-iikot. At luwagan lang ang paggawa ng mga braids o ponytail para hindi masyadong mabanat yung ating buhok. Ingat din sa pagkulay ng ating mga buhok dahil syempre chemical to na nilalagay natin sa ating buhok. Tapos dahan-dahan din tayo sa pagtuyo ng ating buhok, sa paggamit ng tuwalya kapag bagong ligo. Kasi nga kapag bagong ligo tayo, uh, mahuna or very brittle ang ating mga buhok. Kaya dahan-dahan lang ho sa paghila, sa pagtuyo, kasi baka mapadami yung mahuhulog na buhok sa atin.
At lagi kong binibilin, shampoo para sa buhok, sabon para sa katawan, huwag pagpapalitin. So, kahit humanipis yung buhok ninyo, o kaya yung medyo, alam ko yung mga kalalakihan, di ba, minsan ang uso ngayon, hindi sila nagbubuhok, pinagugupitan nila sa barbero. Kahit ho ganon, kailangan ho, shampoo pa rin yung ginagamit ninyo. Bakit? Kasi yung shampoo, ah, mas hindi kayo magda-dandruff. Kasi yun nga yung P H na nababagay dun sa balat ninyo dito sa anit. Ah, mas angkop yun. At habang <laughs> nagsha-shampoo tayo, basain mabuti yung buhok. Huwag naman konting basa lang kasi hindi nyo masya-shampoo mabuti. At ganun din sa pagbanlaw, gumamit ng marami-raming tubig para mabanlawan maigi ang ating buhok. Pag po merong kakaibang paglulugas ng buhok, pwede tayong pumunta sa ating mga dermatologist, sa ating mga kalalakihan. Kapag ho medyo napansin nyo, bata pa kayo, bakit naghuhulog na ang buhok, meron hong magagawa ang inyong dermatologist. At nabanggit ko po kanina, depende din po sa ating hormone. So pwede rin po tayong magkonsulta sa ating mga endocrinologist. Sila po yung doktor para sa hormones. At last ng tip, tanungin ng inyong hairstylist o tagagupit, ano ba yung tingin niya sa inyong buhok? Ano ba yung assessment niya? Very dry ba? May split ends ba? Ba kailangan namang gupitan ng yung mga dulo-dulo ng ating buhok? Kung girl tayo, eh, pag boy mas madalas every two weeks talagang nagpapatrim sila ng hair. Para naman uh, magawa ng paraan kung may nap kasi siya ang makaka-assess kung anong nangyayari dun sa ating buhok. So, para makapagkonsulta tayo. So, sana po magkaroon tayo ng magandang buhok sa mama, pamamagitan ng pagkain ng tama.